Hello, good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Hingi muna ako ng pasensya sa, pasensya sa inyo. Napakatagal ko nang hindi nakagawa ng video, no? Sorry, sorry. Um, busy-busy talaga. Isa pa, uh, pinasok ko na rin yung ano, yung negosyo sa TikTok. So, yan, nagbebenta ako ng karaoke, mga shirt, kung ano-anong very useful pero mura tsaka quality, no? So, syempre kailangan natin kumita. May kailangan, may project kasi ako na kailangan gawin. So, I, I need additional income para doon. So, lahat ng negosyo papasukin natin, no? So, anyways, um, recently meron akong follower, no? Uh, na talagang uh, matindi yung kanyang uh, trauma. Okay, matindi yung kanyang trauma. So actually maraming ano, maraming uh, ways para ma ma-manage ang uh, trauma. So kailangan niyo dyan ng professional help talaga. Pero ako, hindi ko expertise ang trauma, ang expertise ko talaga is anxiety. Pero meron naman tayong knowledge. Kaso nga lang, ang ina-apply ko kasi yung cognitive behavior therapy, no? Anyways, sige, ganito lang. Um, kadalasan kasi pag nagpa-practice ng cognitive behavior therapy, natututukan yung cognitive lang. Pero ang C B T kasi, naniniwala, naniniwala siya dun sa konsepto na kung ano yung nasa isip mo, uh, apektado yung katawan. Okay? Also, ito yung nami-miss out sa C B T, no? Kapag hindi maganda yung kondisyon ng katawan mo, apektado rin yung pag-iisip mo. Okay? So, yung utak mo may apekto sa katawan. Yung katawan mo, kunyari may sakit ka, if you feel down, you feel low, di ba? Kasi may sakit ka eh. So, ganun yun, okay? And also your behavior, no? Uh, for example, ang behavior mo ay, uh, uh, paano ba? Ang behavior mo, halimbawa, uh, exercise, okay? Nag-exercise ka. Pag nag-exercise ka, gumalaw ka, tumakbo ka, kumilos ka, behavior yon, then you also feel good kasi may natural high yung exercise. Okay? So, tatlo yung pwedeng panggalingan at, at konektado sa bawat isa. Yung isip mo, yung kondisyon ng katawan mo, yung nararamdaman ng katawan mo, at yung behavior mo. Okay? At yung behavior mo. So, kung ang behavior mo, halimbawa, uh, nakasimangot ka lagi, nakasimangot ka lagi, then it affects also your feelings, no? Uh, grouchy ka, uh, laging tingin mo sa mundo negative kasi nakasimangot ka eh. Yung behavior mo simangot, no? Ganun ka, buisit, ganyan, ganyan. So, because of that behavior, you feel bad also.
Okay? So, ganun kakonektado yung utak mo. Kunyari, oh, sa isa pang sample. Kasi may, may maganda akong konsepto na sasabihin sa inyo na scientific, no? O, halimbawa, sige, para bigyan ko kayo ng sample. Okay. Magmula, mag-umpisa tayo sa isip. Pag na, lagi ko itong ini-example kasi ito yung perfect example eh. Pag nag-isip ka ng mangga at sineryoso mo yung pag-iisip, talagang kinarir mo yung pag-iisip ng or pag-i-imagine ng mangga, aapekto sa katawan mo, mangangasim ka. So, galing sa isip yon. Okay? Ngayon, okay, hindi ka nag-isip. Hindi ka nag-isip. May talagang mangga. Kinain mo yung mangga ang asim. Ano reaction mo? Asim! Ganun ka. Totoong mangga. So, naramdaman ng katawan mo, nag-react yung, yung, yung utak mo na, ah, asim. Kasi, na, na, nalasahan ninyo sa katawan ninyo. So, galing yon sa katawan. Kasi naramdaman nyo talaga. Kunyari, pinalo ka. Aray, ang sakit! Iiyak ka ngayon kasi pinalo ka eh. Diba? So, wala, hindi siya galing sa isip. Pinalo ka ng nanay mo, <laughs> pinalo ka ng nanay mo, ganyan, aray, ang sakit! Sumama loob mo kasi pinalo ka eh. Gets nyo? So, hindi nanggaling sa isip yon, nanggaling sa katawan. Okay? At syempre, mag-worst pa yon. Kunyari, mag-iisip ka pa na, hindi na ako mahal ng nanay ko, maglalayas na ako. O, iba na yon. Yun, manggagaling na sa isip yon. So, depende. Naintindihan ninyo ako, I follow. Ngayon naman, kung galing sa behavior yung feeling mo, halimbawa, yun nga, nag-exercise ka, nag-exercise, oh hindi, sabihin natin, kunyari, uh, lumaban ka sa nanay mo, sa mamang anak. Lumaban ka, bakit mo ako pinalo? Ganyan. So, yung paglaban mo, yung paglaban mo, naglabas ka rin also ng fight response sa katawan mo. So, apektado rin yung pakiramdam mo sa lahat kasi lumaban ka. Na- naintindihan niyo na. So, yun yung behavior mo, lumaban ka. So, sasama rin yung loob mo kasi nag, ano ka, lumaban ka, mag-feel guilty ka pagkatapos kasi lumaban ka. You see? Pero ha, again, napaka-thin line lang ng pag-iisip doon sa mga nangyayari sa katawan. So, isip, sa, sa physiological, sa katawan, sa kondisyon ng katawan mo, at yung behavior mo, apektado lahat yon sa mararamdaman mo, sa mga simptomas mo. Gets? Okay. That is actually how cognitive behavior therapy uh, believes in. Okay? Uh, kaso nga lang, uh, minsan nakakaligtaan yung somatic. Ibig sabihin yung somatic, yung katawan. Yung, yung katawan, puro lahat tayo sa isip. Oh, nasa isip mo lang yan, tanggalin mo sa isip yan. Pero ang nakakalimutan natin yung katawan. Okay? Bakit importante siya? Tandaan ninyo, kapag kayo ay nagpapanik na at meron ng adrenaline yung katawan, eh mahirap nang i-override ng isip yan. Hindi siya makukuha sa kumalma ka.
Kalma. Hindi, hindi basta-basta maga, makukuha sa sasabihin mo lang, kumalma ka. Kasi andun yung adrenaline eh, nanggagaling sa physical. Kaya, makakatulong yung, ah, meron kang awareness na, ah, ito lang yung nagpapa-nervyos sa akin. Okay? Yung kape, halimbawa, ah, hindi ako kailangan mag, ah, mag, ano ba yan? Hindi kailangan, ang luwag na nung ano ko ah, nung, ah, sa telepono ko sa kotse ah. Kailangan na ng kapalit to. Kailangan ko na ng sponsor dyan. <laughs> Kailangan na may mag-donate. Okay? Oh, so, saan tayo napunta? Ah, uh, nasaan na ako? Ah, okay. So, ma- ang nakakalimutan sa C B T is yung kondisyon ng katawan mo na sobrang taas na nung adrenaline mo, sobrang nervyos na. So, anong gagawin? Bakit ko nasabi yun? Kapag hindi na kaya ng utak natin isipin na kumalma tayo, kailangan importanteng importante na pumunta ka sa katawan mo. Ibig sabihin, pumunta ka sa katawan mo, gamitin mo yung katawan mo para kumalma ka. Okay? So, may isang neuroscientist na ang galing-galing niya, ginagamit niya rin yung, uh, physiological sigh. Yung physiological sigh, sinasabi ko sa inyo na hinga, hinga, in, hold, exhale na matagal. Sa kanya tatlo, hinga, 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 hold, exhale. No? So, ganun pa yung ginawa niya. Okay naman. So, ngayon, kapag, kasi ang simptomas natin, nararamdaman natin sa katawan talaga yun, ah, di ba? Minsan sa dibdib, okay? Yung hirap ka huminga, yung puso mo kumakabog, okay? O kaya sa tiyan, parang ang tiyan mo naninigas, hindi ka humihinga. Ako, kadalasan ko tiyan eh, okay? Lagi ako naka, naka-stomach in na mali kasi ang laki na ng tiyan ko. Kasi nakasanayan ko na na kapag yung katawan ko kasi laging stomach in, no? Lagi akong ganun. Eh, madali lang yung stomach in kung wala kang tiyan. Okay, kung wala kang tiyan, madali lang yun. Ibig sabihin, normal yung movement ng paghinga mo kasi wala ka naman tiyan talaga. Pero sa may mga malalaking <laughs> tiyan at conscious sila sa tiyan, na ganun ako ever since, parang ganun na talaga. Pag tumayo ako, lagi ako naka-stomach in. So nakasanayan ko na, naging behavior ko na. Eh ngayon, ang laki na ng tiyan ko. Pag nag-stomach in ako, hindi, hindi na normal yung paghinga ko kasi talagang yung stomach in ko, sobrang pilit na ipasok talaga. Okay? <laughs> May tiyan na ako, may edad na eh, no? So, ganun. Eh, yun yung napapansin ko na, oh, nahirapan ako huminga. Kaya pala yung tiyan ko yung problema ko. Okay. So, napansin ko yun. So, uh, i- i- dahil nga importante yung kondisyon ng katawan mo, kailangan talaga puntahan mo yung katawan mo. So, pag sinabing puntahan yung katawan mo is gamitin mo yung mga pampakalma sa katawan. Halimbawa, yun nga, yung uh, physiological sigh, yung, yung Hold, tapos exhale. Yan, yan, nakakalma agad ako. So, ngayon, isa yan sa importante, no, kapag overwhelming ka na. Tapos, ito pa yung sinasabi. Alam niyo yung mga bata na kapag umiiyak, oh, sige na, tahan na, anak, tahan na. Di ba, ginagano natin, anak, tahan na, okay na. Kaya pag gusto mong patulugin yung anak mo para kumalma siya, ginagano na natin siya, di ba? Oh, tulog na, tulog na, di ba, ginagano natin yan. Effective yun, no, kahit sa matatanda. So, ang gagawin natin, kung saan natin nararamdaman yung tensyon o yung simptomas, ilalagay natin yung, yung kamay natin doon. Medyo may, may, may diin. Kasi para imimik natin or gayahin natin yung ginagawa ng mga nanay, no, sa mga anak na yayakapin yung anak, sige na, tahan na anak, o bibili tayo ng <laughs> ice cream, ganun. Pero yakap-yakap niya anak niya, kaya may hawak-hawak na ganun. So ganun, no? O, o anak, ganun, di ba? So kailangan natin gawin yon para kalmahin natin yung sarili natin. Pero dapat, bago natin gawin yon, intindihin ninyo na kaya natin ginagawa yun is because malalim na yung kaalaman natin about anxiety and depression. Hindi pwede, kunyari, ngayon mo lang napanood tong video, hindi mo naman naintindihan kung bakit, uh, bakit natin ginagawa yun, no? So, kailangan talaga punuin mo ng kaalaman kasi importante din yung kaalaman. Kasi sabi ko sa inyo, dalawa pinanggagalingan ng anxiety sa utak natin, yung amygdala tsaka yung frontal cortex. Yung frontal cortex, ito yung, ito yung hala, baka, baka mamatay ako, baka ma-stroke ako. Ito yung nag-iisip na nagpapatakot sa'yo. Samantalang yung amygdala, dyan naka-record yung mga trauma ninyo. Halimbawa, uh, dyan naka-record na yung pag humawak ka sa apoy, masusu- mapapaso ka. So, doon naka-record yon. So, alam mo na na hindi ka hawak sa apoy kasi nasa utak mo na kapag humawak ka sa apoy, mapapaso ka. Naka-record yun sa amygdala. Ngayon, yung mga trauma ninyo, for example, yung first experience ninyo sa anxiety, nagpunta kayo sa E R, nare-record ngayon yun sa amygdala ninyo. Kaya nagiging instant siya na hindi nyo na kailangan isipin, parang pag may apoy, mapapaso ka. So, ganun kagaling yung utak natin. Nire-record niya tayo kasi at the end of the day, ang gusto ng utak natin, iligtas tayo sa kapahamakan, sa kamatayan, sa danger. Kaya yung nararamdaman nyo na yan, actually, hindi kayo pinapatay niyan, hindi kayo ipapastroke niyan, hindi kayo pa-heart attack niyan. Kasi kaya niya ginagawa yan para maligtas kayo. Gets nyo? Kasi paano kayo ililigtas? Eh, punta ka ng E R. Kasi doktor nandun. O, tapos titignan ka sa E R, o, wala ka namang sakit. Pero, naiintindihan niyo, kaya niya ginagawa yon kasi gusto kanyang pumunta sa E R para hindi ka mamatay. Eh kaso ang problema, nagmi-misfire siya. Sira yung alarm system ng katawan ninyo or ng katawan natin, okay? So ngayon, sabi din niya na dapat hindi na natin tawaging panic attack yan. Dapat ang tawag na natin dyan, alarm ng katawan, okay? Di ba? Di ba kunyari, pag nagugutom tayo, parang Gutom ako, nag-a-alarm yung katawan mo na, oh, kumain ka kasi nagugutom ka. So, di ba? Or uhaw ka, oh, may uhaw alarm ka na, eh, kailangan ko uminom ng tubig. So, yun lang yung sinasabi niya na kailangan mag-alarm. Okay? So, ang ganda nito. So, again, ang gusto kong take away ninyo sa video na to is you have to learn on how to calm yourself or you calm yourself. Okay? Ibig sabihin, kailangan matutunan ninyo kung paano papakalmahin yung sarili ninyo gamit mismo ang inyong katawan. Paano ang gamit sa inyong katawan? Paghinga. Okay? Paglakad. Kunyari, medyo anxiety ka na, anxious ka na, medyo pwede kang maglakad-lakad. Okay? Pero ha, tandaan ninyo, magkaiba yung avoidance kasi kaya nyo ginagawa yun kasi ayaw nyo yung nararamdaman ninyo. Pag ganun yung utak ninyo na, ay hindi, sige maglalakad ako para hindi ko maramdaman to. Ibig sabihin wala kayong acceptance. Hindi kayo doon gagaling. Okay? Kaya nyo, kaya kayo naglalakad kasi dapat alam nyo sa isip nyo na anxiety symptoms lang to o maling alarm lang, kailangan ko lang siyang i-brush off. Kailangan ko lang siyang tanggalin sa katawan ko kaya ako maglalakad. Pero ang, hindi ko siya iniiwasan. Okay, hayaan ko lang nandyan. O sige, maglakad ako ng konti. Hihinga ako. Pwede ako maghilamos para lang bumaba yung adrenaline ng katawan ko. So dapat ganun yung pagkakaintindi mo. Hindi yung, ha, kailangan ko maglakad kasi andyan na siya, andyan na siya, maglalakad ako. Ay, hindi. Pag ganun yung utak mo, ibig sabihin wala kang acceptance, may takot ka pa rin doon sa anxiety symptoms mo. Kaya mananatili yung inyong anxiety symptoms. Naintindihan ninyo? Halimbawa, sabi ko nga, ayan o, ang tigas ng ulo ko, nagkaka- magkakape na naman ako. Ito pa masakit. Hindi pa ako makain. So malala itong epekto sa katawan ko mamaya pagkatapos ko inumin. Pero hindi ako magiging miserable. Raramdaman ko yung panic, yung, yung pakiramdam ng panic ng symptoms na gawa ng kape dahil nga sensitive ako. Pero hindi ako pupunta sa E R, hindi ako magiging miserable, tuloy pa rin yung buhay ko, magsisimba ako, kakanta ako sa misa, et cetera. Kahit nandun yung pakiramdam ng nervyos. Ganon ang totoong acceptance. Kasi ilang taon na yan, hindi naman nangyayari yung mga <laughs> kinakatakutan ko. Hindi naman ako na-stroke, hindi naman ako na heart attack. Eh, pero, halimbawa, sabihin ko sa inyo, kung isang araw na heart attack ako, eh hindi yun dahil sa anxiety. Talagang oras ko na or lahat naman ng tao may pwedeng magkasakit eh. Di ba? Pero not necessarily because of anxiety. Naintindihan ninyo? Okay? Eh yung, ito nga lang, yung kakla-, kaklase ng mga kaibigan ko kasi medyo older sila sa akin. Uh, kamamatay lang no, isang araw, bata pa, wala pang fifty years old. Eh oras niya na, ganun talaga. May anak pa nga, di ba? Ang lungkot. Pero ganun talaga. Ibig sabihin, kailangan, eh, ayusin na lang natin yung paniniwala natin na, ako, halimbawa, paniniwala ko, aba, eh, pag namatay ako ngayon, wala na akong hirap. Punta ako sa, sana sa langit. Pero I'm hoping na punta ako sa langit kasi niwala naman ako sa Diyos, kay Kristo. I hope, isinasabuhay ko, gusto kong isabuhay yung pagiging Kristiyano. So, imagine mo, pag ako namatay, oh, di wala na to. Wala na to, nararamdaman ko.
Nagpupuri na ako sa Diyos. But exciting. Okay? Pero hindi yung mamatay ka kasi gusto mo na mamatay kasi hindi mo na kaya yung nangyayari sa'yo. Dapat hindi ganun na mindsetting. Ibig sabihin, wala ka pa rin acceptance, takot ka pa rin sa anxiety symptoms mo na ilang taon na yan, araw-araw, paulit-ulit, di naman nangyayari yung nangyayari sa, kina- sa kinakatakutan mo. O, diba? So, yun. Ito, gusto ko siguro magtuloy-tuloy pa ako dito sa somatic, no? Yung sa katawan, kukunin yung pampakalma. Kasi kung hindi kaya ng katawan, kailangan uh, kunin na natin sa katawan. Mag- gumawa tayo ng panahon. Kaya yung mga nag-oopisina, yung mga nagtatrabaho, ang gagawin ninyo, ang technique dyan, ang isa sa mga techniques, mag-alarm kayo sa phone ninyo, gaya nung ginagawa nung friend ko na may anxiety disorder, nag-alarm siya talaga para huminga siya, mag-break siya sa trabaho niya kada oras. Kada oras ang ginagawa niya. So nagbe-break siya, papahinga siya para hindi sumabog yung kanyang anxiety. Kumbaga, habang maliit pa lang, oh, pinapatay niya na kaagad. <laughs> Bumababa talaga. Yun. O kung sino may gusto mag-donate sa akin ng phone holder sa kotse, donate lang. Message me. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa video na ito. So, maraming salamat. Share, subscribe, and I hope nakatulong ako sa inyo. Again, bago ako mag-end, kailangan diagnose kayo ng doktor. Hindi pwedeng hindi diagnose. Okay? So, maraming salamat. Bye!